Mana mga kapitan, kapitan, kapinan sa uyon ba? Tara!
Iwa naman ang kalang din.
Kuha pa mo sa incheck ni. Kamap kang adi na.
Misi.
Ito, wag lang sa madagan ang supot ko kanang paksun. Loy.
Ye.
<laughs>
Hain naman ka.
Sari-sari to.
Sudan, sudan.
Ma, daghan.
Hain naman ka ba?
Tara! Huwag na mo kanang kapitan.
Palit itong sili, palit itong isa may ti, ako ka ng kuan, kanang singkong sigarilyo.
Kararating lang natin mga idol, kaya ito lang ating huli.
Ano na?
Ito, kinukuha pa rin natin yung ano, sears. Pang ano to, pang crudo.
Asa man na dyan mo kuha? Hindi ka dugay. Ganyan akong sinugo pa kay ka.
Uh, fifteen pieces mga idol.
Karon,
fifteen pieces na, tsaka ito, yung abalon, sea urchins na abalon.
liho karon tali.
Lagay ito natin sa ano, doon sa buhay-buhayan para ipadala doon sa kay Tia L C. Shout out pala kay Idol L C Bacolod. Ito na yung ano, order niya. Padala ko kasi magluluto siya nito, kakainin niya daw doon sa Maynila dyan. Ayun, shout out siya kanya. Dagdagan pa natin to bukas. Ito lang yung kuha natin. Hindi na to mabinta dito mga idol eh. Nag-stock buying na to.
Yung isa ano ba? Di ba dalawa yung
Ito yung ano, tinatawag naming kapinan o abalon. Yun sa Hilonggo naman ito ay sobra-sobra. Ayan.
Sigmukupit ang kang pistika, wala ba tayo ko na?
May ano,
Singko na, sigarilyo.
shares ako na nakuha.
Oh, sige na magkag kinupitay ka pistika.
Ito yung pinakamahal dati mga idol na shares.
Kanina, papalit lang sa siling, kupit ako na yun ka. Walang.
Ngayon, ngayon eh, nagbaba na. At mga, ewan ko lang kung magkano na yan ang mabenta yan. Siguro, abot baka siguro yan ng one fifty na lang siguro <laughs> yan ang benta yan. fifteen piraso yan mga idol, pero malaki oh. At saka yan, mukbang natin mamaya, kakainin natin yan. Isang bagulan, kumbutan. Siyempre, hindi mawawala yung shells. Yan oh. Ito, naghaling pa ako mga idol. Tuin natin.
Kuan, sili, tres.
Uling lang yung ating gamit mga idol kasi wala tayong silin.
Dos na tuyo.
Walang karga yung silin natin. Wala nang pambili mga idol.
Suka din gamay.
Magluluto tayo ng scallops.
Ito. Maya maya ay maluluto na yan. Lagyan na natin to. No. Mamayang hapon ilagay, balik natin yan sa dagat yung ito. Abalon mga idol, kasi dadalhin yan sa Maynila. Padala ko kay L C Bacolod. Shout out sa mga followers ni L C Bacolod. May abalon na siya. Lo, lulutuin niya daw yan kasi magmumukbang siya. At ito mamaya ay mumukbangin natin. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol at maraming salamat. Yung hindi pa nakapalo, magpalo na. Thank you, maraming salamat sa inyong lahat.